Mga sir, Motorstar Z200S. Ang problema po ng may-ari po rito ay mausok daw ho. Ginawa kasing binirit-birit nung New Year. Kaya umusok. Eh, suspecha ko medyo kinapos to ng langis. Kaya tinamaan to ng pagkaskas sa piston sa block. Kaya ang gagawin ho natin ay tatanggalin natin yung head tsaka yung block para makita natin kung yun nga ang may tama. Pero pag umandar kasi, pagkaandar siguro ng mga isang minuto at binirit mo, yun na, lalabas na yung puting usok. Makapal na puting usok. Sa transmission tsaka sa makina wala namang problema. Matining naman. Yan lang talaga ang problema niya, mausok. Wala namang problema kung biritin to ng biritin, basta't maganda sana yung level ng langis. Palagay ko tinipid nila to sa langis kasi ang laman po nito ay 1.2 liters na langis pagka mag-change oil. Nangyari siguro rito ay ginawang isang litro lang. Kaya pagka binirit mo na binirit ng wala sa ayos, katulad ng nung New Year, siguro unlimited birit yung ginawa nila rito. Kaya buksan lang ho natin muna para makita natin. Ang ginawa ko rito ay nilaylay ko muna yung makina kasi napakabigat po ng makina nito. Kung wala kayong kasama, mahihirapan kayong magbalik doon sa chassis. Kaya ang ginawa ko, iniwan ko lang yung isang tornilyo ng engine bolt para nakahang lang siya. Bali, tinukuran ko na lang siya ng bakal para nakalaylay lang. Ayan, matatanggal nyo na yung head niyan pagka ganun. Yung Z200 series, ganyan lang ho gawin nyo para hindi na ho kayo mahirapan kung head lang naman ang tatanggalin nyo. Ito mga boss, tatanggalin lang ho natin yung cam sprocket at saka yung timing chain sa head para mahugot na ho natin.
At tatanggalin ko muna yung starter motor kasi nakaharang to sa tensioner para matanggal natin yung cam sprocket mamaya. Itong Z200S, matulin to kaysa sa mga Z200 na luma. Kasi ang transmission nito ay high speed na. Tapos sa timing chain na siya, hindi katulad ng Z200R tsaka yung isa 200, yung 200X, puro push rod. Ayan, natanggal ko na yung starter motor. Tapos ito, madudukot nyo na yung tornilyo ng push rod ng tensioner. Para matanggal na siya at masungkit natin yung sprocket ng camshaft. Umaandar naman to, kaso nga lang ay napakausok po talaga pagka may tama yung head. Kung valve seal kasi, hindi ganun kalakas umusok pag valve seal eh. Puting-puti siya na makapal, kaya sigurado sa block to. Tapos pag unang andar, wala siyang usok. Pag binirit mo lang. Ang valve seal, pag may tama, pagka-andar mo sigurado may usok na kaagad. Ito matagal, bibiritin mo muna bago siya uusok. Yan na, iaalisin ko na ho yung cylinder head para makita natin. Kaya adjust ko lang yung height niya kasi tatama sa fender.
Ayan, ito na. Makikita na ho natin kung ano talagang tama. Ayan, makikita nyo yung bulbs. Maitim na namamasa. Yan ho yung palatandaan na may tama po yung block. Ito do, hugutin lang ho natin yung mismong block niya. Tsaka yung piston. Medyo matigas pa kasi, ngayon lang mabubuksan. Ito na ho yung block. Ayan, kung makikita nyo, kaso nga lang medyo mahirap talagang silipin to pagka nasa camera eh. Ayan, kasi puro reflection po ng liwanag ang makikita natin dyan. Pero kung masisilip nyo ho ito, makikita nyo po yung bakat po nung puwet po ng piston, yung skirt po ng piston. Yan, yan o, makikita nyo po yan. Yan o, pinagdaanan niya o. Talagang kumaskas po siya ng husto. Kaya tinamaan po yan ng ano, ng kulang sa langis pagka ganyan. Kinapos siya ng langis kaya nagkaroon ho ng gasgas. Yan, dito, yan, oh, kitang-kita na ngayon. Ayan. Yan, lalo na ho yung ilalim po niyan, kung makakapa nyo, yan medyo ano na yan, may kamot na na malalim. Kung sisilipin nyo parang wala, pero pagka hinawakan nyo po ng daliri, hinimas nyo, makikita nyo po yan. Mararamdaman po ng daliri yan. Yan, tapos kung kakayurin nyo ng kuko, medyo may guhit-guhit na ho yan na maliliit. Yan, para makita natin ng husto, tanggalin ho natin yung piston. Doon natin sigurado makikita.
Pag-like.
To, tanggalin ko lang ho yung piston para makita natin yung side skirt niya.
Ayan, natanggal ko na. Ito, ayan. Sa ibabaw po yung tama niyan. Yung sa ilalim wala. Kasi kalimitan ho, sa ibabaw talaga nagkakatama yan pagka kinapos po ng langis.
Sabi niya pati, ano?
Pwede naman pong i-rebore itong block na to kung may available na piston na oversize sa kasa.
Sabihin mo. Kaya wala.
Kaso ang gusto ng may-ari ay balik sa stock, kaya gagawin ho natin, bibili na lang ho tayo ng bagong block at saka piston. Yan. Yan, dalawang yan. Hanggang dito lang po itong video na to at maraming salamat po sa nanood.